So yun mga kalapatids, time check natin. Uh, seven thirty-five. Ayan mga kalapatids, uh, binigyan tayo ng magandang off color. Ayan mga kalapatids, hindi natin sila papakulan, hindi natin sila i-raise. Bali, stock bird natin sila mga kalapatids. So yun mga kalapatids, uh, ito naman ang next ano natin, yung mga warriors natin mga kalapatids. Ah, ayan. Bali, mamaya bibigyan natin sila ng vitamins para maganda ang kanilang kalusugan. Pati yung mga inot natin sa breeder. Tapos ito naman po mga kalapatids. Yan, yan yung mga breeder natin na hiniwalay natin. Yan mga kalapatids. So, kita nyo naman. I-ano natin, gagawin natin healthy yan mga kalapatids. So yun, magandang umaga mga kalapatids. Sa tanghali na tayo gising mga kalapatids. Uh, time check, seven fifteen mga kalapatids. Uh, magpapatuka po tayo ngayon mga kalapatids. Sa uh, kahapon na straight tayo. Uh, hindi natin naibilin sa ating anak yung kalapati natin mga kalapatids. Uh, bali ngayon mga kalapatids, magpapatuka tayo. Tapos pagkatapos ng patuka, painom natin sila ng vitamins mga kalapatids. So ayun mga kalapatids, samahan nyo ako, tara. So ayun mga kalapatids, ah, bali yung mga breeder natin na uh, inout muna natin kasi dami ng inakay natin. Kaya ito mga kalapatids, ito na lang yung natitirang breeder natin mga kalapatids. Ayan na lang. Pag lumaki-laki yung mga yung inakay niyan mga kalapatids sa pag-iwalay, i-ano na natin, i-out na rin natin sa pagbibreed. Bali, kukondisyon na naman natin. Tapos pupurgay natin, saka bibigyan natin sila ng vitamins. Ah, so ayun mga kalapatids, ah. Bigyan tayo patuka mga kalapatids. So ayun mga kalapatids, ah, pakita ko sa inyo yung dalawang barako. So ayan mga kalapatids, yan yung hiniwalay natin barako. Ayan. Bigyan natin sila ng patuka mga kalapatids. Yun mga kalapatids. Ito yung isang barako natin. Yan. So okay mga kalapatids, sa uh, ngayon ako ulit tayo nakapag-video. Uh, Kasi nga, may nasikaso tayo mga kalapatids. Ayan mga kalapatids, gutom na gutom sila. Sa taas natin, ayan. Kala mo yung ilang araw hindi kumain. So ayun nga pala mga kalapatids, uh, tinanong ko yung co-op namin sa sa club namin. Ah, bali ang laro namin ay December. Bali may ay habol tayong apat na warrior sa taas. So tara mga kalapatids, akyat tayo sa taas. Ito lang tayo. Ayan. So tulad ng sinabi ko kanina mga kalapatids, ah, bibigyan natin sila ng mga vitamins. Tapos sa susunod na linggo mga kalapatids, magbibigay tayo ng purga para malinis yung bituka nila mga kalapatids. Mga kalapatids, kahapon lang hindi tumukha mga kalapatids, eh straight tayo kahapon sa trabaho mga kalapatids. Bali pagbigay natin kalapatids sa mga vitamins, papakola natin sila para yung karga ng vitamins sila mabilis tumalab. Ayan, ayan mga kalapatids. Maganda ng mga labas ng warrior natin ngayon. Sana bigyan tayo ng konting karangalan ito mga to. Ayan, oh, sumiksik yung isa. Akala mo agawa. Importante natin yung dalawa mga kalapatids. Nagsiselos na yata yung dalawa mga kalapatids eh. So ayan sila mga kalapatids. So, ayan. At yung dalawang off-color natin, hindi na natin ito ikakarga mga kalapatids. Ah, mahirap humanap ng ganitong kulay. Ayan. Ayan.
So siya mga kalapatids, sa uh, pagbigay natin ng patuka, pupunta ng poultry, bibili tayo ng shampoo nila. Ah, bali, paliliguan natin sila. So yun, siyempre, habang naliligo sila, sasabay natin sila para maganda-ganda yung content natin. At kung gaano rin natin kamahal ang alaga natin kalapati, mga kalapatids. Gusto nyo bang sumabay sa pagligo namin mga kalapatids? O, tara, samahan nyo ako sa baba. Uh, kukuha tayo ng tubig, painumin natin sila ng tubig. Tapos pupunta tayo ng poultry, bibili tayo ng ating shampoo. Ayan ang malunggay namin. So ayan mga kalapatids, uh, baba tayo. Ayan ang babaan. Yun mga kalapatids, wala na rin tayong patuka. Sabay na rin natin ang patuka natin mga kalapatids. So ayan mga kalapatids, banlawan natin itong mga inuman. So ayan mga kalapatids, banlawan muna natin.
So yun tara mga kalapatids, sa bigyan natin sila ng tubig. Criminal water mga kalapatids. Naku po, nakawala yung isa. Yeah. Nakalimutan na natin isa pa. So yun. Meron na sila mga kalapatids. Nakawala isang kalapati natin. Hindi nga tayo magpapakawala eh. So yun nga mga kalapatids, uh, ang vitamins nga pala, pag hindi mo talaga minentain ng vitamins, yung alaga natin kalapati, ah, medyo bumabagsak yung katawan mga kalapatids. Bali ang vitamins natin na binibigay sa kanila mga kalapatids, bali electrolyte, tapos multivitamins. Hindi pa, hindi pa natin sila pina, pina titira ng mga power wings, mga basta yung mga ibang vitamins pa, B, B twelve, mga ganon. Kasi mga kalapatids, baka maluto yung bituka nila. Kaya hanggat maaga pa, mga ano muna ibigay natin, multivitamins. So ayan mga kalapatids, ah, uh, ayan, lakas ng uminom. Kasi nga maghapon ko ng tubig kahapon. <laughs> Ayan. So ayan mga kalapatids, uh, nabigyan na natin lahat sila ng tubig.
Dalawa na yung nakawala. Pero hindi natin napapakulan kasi magbabitamins tayo. Okay lang yung dalawa na yan kasi matanda na yung mga yan. May edad na yan. Mamaya natin siya bibirahan ng vitamins. So ayan mga kalapatids, ah, magandang umaga. Uh, tatapusin ko na yung video ko ah, kasi mag-asikaso pa ako ng baon ng anak ko kasi maaga siya papasok. Dapat twelve pa, eh maaga daw ang pasok ng anak ko. Kaya yun mga kalapatids, ah, salamat sa suporta. Bye.